Good morning po sa ating lahat, mga ka-update. Good morning. Ito po yung sitwasyon ngayon dito sa aming lugar. So marami nang nakalaot, mga naglalambat. Sama pa rin yung panahon dito dahil nga sa Bagyong Kristine. Ngayon po ay October 25. Tignan natin mamaya itong mga nagsipaglambat. Sana maraming huli. So yun yung kagandahan dito sa aming lugar. Kahit na malakas yung dagat, yung alon, hangin. Actually ngayon umaambon, malakas yung ambon. Oras natin alas 6 ng umaga. So kahit na maulan, mahangin, maalon, yan, nakakapaglambat sila at may nahuhuli din. So yun po, magpapandaw din sila. Iniwan nila yung bangka doon sa kabila kasi nga medyo kalmada doon compare dito. Pag lumakas yung alon dito, talagang malakas. So doon medyo kublido kasi nga mayroong hibasan doon. At yung hangin ay habagat. Pag habagat, malakas banda dito. Dito banda malakas. Doon medyo kublido. Pag amihan naman, doon po yung malakas. Dito naman yung kublido. Kasi nga merong hibasan. So malaking tulong yung hibasan na yan dito sa amin. So yan, magpapandaw din sila. Iniwan din daw nila yung kanilang bangka doon sa kabila. Lumakas na yung ulan, mga ka-update. So yan yung mga nagpapandaw. Kawawa din, talagang basa. So yun din yung disadvantage, no? Sabi natin sa mga mangingisda, lalo na yung ganyan mga sagwanan kasi wala silang masilungan. Kaya rain or shine talaga sila. Kailangan nila magpabasa kasi kailangan nilang kunin, pandawin yung lambat na nilagay nila doon sa laot. So yan, basa lang talaga sila. So yan, may bago pa rin magpapandaw. So talagang basa din sila. So yan, tumigil na rin yung ulan. Pero ayan na naman, oh. Ay, parating na naman. Banda dyan. Malakas na yung ulan doon. So dyan pa rin po yung mga nagpapandaw.
Meron ng isang nakadaong doon banda. Naghihimay yata sila doon. So yan, ulan na naman. Dumating na naman yung ulan dito. So, hindi pa tapos yung nagpapandaw, basa na naman sila uli. So, yan yung buhay mga isda. Sana naman maraming huli. Para bawi yung kanilang pabasa. Yung lamig na kanilang nararanasan. Tignan natin itong tumabi. Kung ano yung kuha nila. Parang kanina pa yung himay or hindi ko lang tiyak kung isda ba o dumi. Baka napuno ng dumi yung lambat. Kaya titignan natin ngayon.
So may kuha naman sila mga ka-update. Ayun nga, naghimay lang. Iniipon niya na yung kanyang himay. Tapos dito, isang balde halos. Kaya lang maraming ang dumi yung kanilang lambat. Ayan, tinatanggal. Kasi nga medyo lumakas yung alon, kaya nahukay yung mga damong dagat.
Puro dumi.
Kaya yan yung sumapot sa kanilang lambat.
Parte lang. Sari-sari. So ito po yung nabili natin mga ka-update na pang-ulam. Kaya yung iba, kunti yung huli kasi nga yung lambat nila ay napuno ng dumi. No? Kasi nga medyo maalon, kaya yung mga damo sa ilalim ng dagat, lalo na yung sa bahura ay nahukay. So natanggal kaya pumunta sa lambat. Kaya yung napuno ng dumi, yung maraming dumi yung lambat, kunti yung huling isda. So yung medyo nakaiwas doon sa mga damo ng dagat, yun yung marami yung nakuha. So ito nabili natin 7 grams at ano to, 100 yung kilo kaya 70 pesos. So ganun lang, kahit na may bagyo, mura pa din yung isda dito sa amin, hindi kagaya sa ibang lugar. So kung nagustuhan niyo po yung video ito mga ka-update, pa-like na lang at pa-subscribe na rin po sa aming channel. Thank you very much. To God be the glory and God bless sa ating lahat.